Mga Lods, pag nag-live ako mga Lods, wala akong underwear, wala akong boxer, wala akong damit. Makikita mo yung aking ganyan, oh. Ganyan lang kalaki mga Lods. Pero ito yung ulo, mga Lods. Yan ang ulo. Ang tawag dito sa Pampanga, Pampangginyo, pag kumakain ka rito sa daan, tawag dito, ano, uh, resto, ang tawag dito, uh, tawag dito, Daan Mills. Yan, Daan Mills, mga kaangkol. Daan Mills ang tawag dito. Sa daan, sa daan kasi kumakain eh. <laughs> Joke lang. Pero idol ko si Makaluds, talagang natawa ako dun sa kanyang ano, sa kanyang video. Naliligo siya habang nagbinibidyo, habang nagla-live siya, nag binibidyo na siya rin niya, naliligo. Tapos walang damit, naka-boxer lang, walang underwear. Gawin ko kaya mga Makaluds, gawin ko kaya Makaluds, ano, maliligo ako, wala, uh, wala akong underwear, wala akong boxer, wala akong damit. Kita si ano, kita si Manoy, palagay nyo. Magba-viral ba? <laughs> Kasi sa ano sa sa Facebook, tatanggalin yata yun eh. Bawal yun, di ba? Bawal ba nga ba? Bawal sa Y T, sa ano sa F B? Sa Y T ba? Bawal din ba? Wala naman sasagot. Ba't tinatanong kung bawal ba? Wala na. Tom yun. Tapos na ako mga tapos na ako sa, sa pagkain ko. Uh, let's go to the ano tayo ngayon. Panghimagas. Mga kampo, alam nyo ba to? Yan. Kumakain ba kayo nito? Kumakain ba kayo niyan? Mga Lods, pag, mga Lods, pag nag-live ako mga Lods, wala akong underwear, wala akong boxer, wala akong damit. Makikita mo yung aking ganyan, oh. Ganyan lang kalaki, mga Lods. Pero ito yung ulo, mga Lods. Yan ang ulo. <laughs> Hindi ako makabumon, mga Lods, natawa ko dun sa video mo. Kada nakikita ko yun. One o'clock ako kumakain, guys. Two o'clock, alis na ako, diretso na ako sa rota. Favorite ko to, kamote. Shoutout pala kay Boss Kamote. Yan siya na, Boss Kamote, kumakain akong kamote. Mga Lods, tatalunin kita mga Lods. Magla-live ako na walang saplot. Para pansin ako ni ano, ni para pansin naman ako ni Miss Miss Dinah. Ikaw lagi pinapansin niya, mga Lods eh. <laughs> De, joke lang. Joke. Sarap talaga ng kamote.
Water, ma'am. Water po, water. Tubig. Woo! Sarap. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw. Woo! Tapos, yan. Agimat ng ano, yung pinaka-vitamins natin. Alam niyo naman to, vitamins. Diba mga Lods? Idol ko talaga si mga Lods. Ang sa ano niya, sa sa video niya. Gusto akong i-try eh. Mas nahihiya ako. Siguro ah, siguro pwede pa maligo siguro. Hanggang dito lang.
Hindi na ako nakakapunta sa live ni ano ni Miss Bea tsaka ni Dinah. Busy ka sa trabaho, hindi ka nakakapunta. Lagi kay ano lang, laging napupunta lang ako kay, kay Ma'am Rhea. Kasi yung nung time ng uwian ko eh, five o'clock. Kaya makakaabot kaya ako ngayon. Alas dos na. Siya mga kalods. Ako'y papatayin ko na to para mapapahinga na. Salamat sa inyo, sa inyong mga pan- panonood.